Good. Yan, magandang hapon. Yan, naglalakad ako pauwi kasi hindi kami kasya dun sa motor dahil yung isang kapatid ko po ay nandito sa amin. So, naglalakad ako. Yan, lakad ako mag-isa. Sumakay ako hanggang C5 kay Ate G. Pero pagdating doon, yan, malapit na naman. Kasi sa dulo na yun, yun na yun amin. Yan. Samahan niyo akong maglakad. Lex! Lex! Halika! Lex! Yung aso ni Madam, nakita namin. Ayan, nakita ko. So, ayan, ipapakita ko sa inyo. Itong side na ito, ito yung lugar namin dati kung saan kami pinanganak yan. Gustong gusto ko talaga po siya mabili. Kasi may parang ano, may sentimental value siya sa amin, itong lugar po na to. Pero hindi ko po alam kung ibebenta siya ng may-ari. Parang ang alam ko po, hindi siya ibebenta ng may-ari. Pero ang ganda po, oh. Yan. Dito kami pinanganak lahat na magkakapatid. Dito kami lumaki hanggang sa nag-elementary bago kami lumipat doon sa kabila po na yon. Yan. Yan. Ito talaga po yung gustong-gusto kong mabili. Sana someday kapag okay na yung YouTube ko, mabili ko siya. Talagang iba po yung pakiramdam ko. Gustong-gusto ko talaga siyang mabili. Kaya ano, kasi yun nga, very memorable sa amin yung lugar na yun. Yung nasa likod ko yung background. So, kaya gusto ko siyang mabili. So, ayan, malapit na ako dito sa amin. Kita niyo yung background. Ayan. Yan, malapit na ako kay Madam. Pakita ko sa'yo si Madam. Yan, nakaupo si Madam. Si Tatay Roy. Si Tatay Roy. Siya ho si Tatay Roy, ang amin ho. Si Madam. Si Madam. Na para, yeah, Mr. Louis ay papaya. May puno kami ng papaya. May puno ng papaya. <laughs> May puno ng papaya. <laughs>
Ano, Tyroy?
Mamaya mabalik ako.
May nabili. Andito na ako sa aking tindahan. Tay! Tay! <laughs> Chooks to go! Tay! <laughs> Chooks to go!
Uy, hinalkan yung kilikili ko ha.
Ha? Ha? Inal ka, Tatay Roy?
Oo, ito oh.
Yee! Yan. Tindahan. Mamaya husay ka. Yan ho ang aking maliit na sari-sari store. Yan. Yan si nanay yun. Nay, long time. <laughs>
Dito ka kumaang para kita mo ko. Hinalkan ni Tatay Roy yung kilikili ko ha.
Atang, ah, ah. Oh, ang laking babae, oh. Sa hita pa lang. <laughs>